Magandang araw ating mga kasama sa vlogs. Dito muli ang ating vlog for today. Tayo ay pupunta na naman sa motor trade. Balikan na naman natin ang ating obligasyon. So yan, tayo ay nandito na sa harap ng Sandiganbayan. Look guys, Sandiganbayan. Sandiganbayan guys, yan po, yan po ginaganap yung mga uh, Senate hearing ng mga senador. Yan. Diyan din po ginaganap yung uh, taon, uh, taon ng pagsusona ng ating presidente ng Pilipinas. Yahoo! Tayo na naman ay magbloglagan. Salamat naman sa lahat ng mga kasama natin dyan na walang sawang sumusubaybay sa ating mga vlogs. Walang sawang sumusuporta sa ating maliit na channel. Salamat po. Nandito po tayo ngayon sa kahabaan ng Commonwealth, sa harap ng Sandiganbayan. So tayo ay sasakay ulit ng jeep para tayo ay makapunta sa ating pupuntahan. So yan. Thank you guys. Shout out kay Ma'am Kal kay Ma'am Akanta Kalipos Vlog, si Koy. Shout out kay Ma'am Alma, kay Ma'am Roting, Rotes Adventure. Shout out po sa inyong lahat dyan sa U S A. At kay Ma'am Mayet Rosales. At kay Ma'am Linda Machel sa Germany. Shout out po. Yun lang muna guys ang ating vlog for today. So, mamaya na lang din ulit tayo mag-vlogs pag nakauwi na tayo galing sa motor trade. Salamat po. Maraming maraming salamat po talaga sa inyong pagsubaybay sa channel namin ni Kam Kamuring T V at sa ni Reflos. Shout out na rin kay Sir Kapobre at kay Sir Jojo at kay Sir Kabisdak. Shout out po sa inyong lahat. See you in my next video guys. Bye bye.